Hello mga kaniknik! Kagabi nga ni pala ay sabi ko sa pinsan ko ay maaga kami magising at mapasyal kami sa tabing dagat. Kaso nga laang ang haring araw ay hindi nagpakita at puro ulan laang nga ni maghapon. Kaya naman sabi ko sa pinsan ko ay huwag na lang kami lumabas at maghiga-higa na laang. At kaysa naman pumunta pa kami ng dagat ay baka laang kami magkasakit at magkaubo at magkasipon. Mga bandang eight thirty nga ni mga kaniknik ay niyaya ako ni ate na pumunta sa palengke. Kahit nga ni kaulanan ay sugod kami papunta sa palengke. Pero mga kaniknik, huwag kayong mag-alala, kami naman ay nakapayong papunta sa kanto. Dahil nga ni ay doon kami masakay ng tricycle. Sabi ko nga ni ay salamat naman at may tricycle at minsan nga ni ay walang nakaparada. Pagkarating nga ni namin ng kanto ay sakto nga ni mga kaniknik ay paalis na yung tricycle at kami ay nakahabol pa. Ay sana all hinahabol, char! Ari na nga ni ho mga kaniknik at nasa palengke na kami. Araw nga ni pala ng tiyangge ngayon dahil nga ni Miyerkules nga ni ho. Sabi ko nga ni kay ate ay makakamura kami sa aming abilhin. Ang abilhin nga namin ay pang chopsuey dahil ari nga ni ay ilang araw na naming inakrib. Naghanap nga ni kami ng abilhan namin ng kompleto ng mga gulay na alahok para doon nga ni. Mga kaniknik ay para walang makalimutan. Hindi ko na nga ni naipakita yung mga pagpili namin ng gulay dahil nga ni kamalas-malasan ay akala ko'y nakaplina ay hindi pa pala. Ay doon nalungkot ang kaniknik nyo. Pero ay ayos lang yun dahil malayo naman sa bituka ay abaw ah. Pagkatapos nga ni namin bumili ng gulay ay bumili naman kami ng punggo na twenty peraso sa halagang forty pesos. Dahil nga ni dos isa ay naalala ko nga ni ay minautos sa amin na mabili daw ng nilagang mais. Kaya naman bumili lang kami sa halagang twenty pesos. Ang laman nga ni ng isang balot ay tatlong peraso. Pagkabili nga ni namin ay dumiretso kami sa karnihan dahil nga ni mga kaniknik ay magawa kami ng Shanghai. Bumili lang nga ni kami ng kalahating kilong giniling sa halagang one hundred forty pesos. Pagkatapos nga ni namin bumili ng giniling ay pumunta naman kami dito sa tindahan ng mga atay, kaya naman bumili lang kami ng kalahating kilo ng atay at dahil aray magkapalasa sa ating chopsuey. Nagulat nga ni kami mga kaniknik sa presyo ng atay pero bumili pa rin si ate kahit mahal. Pauwi na nga ni kami ay nakita namin si nanay na tapos na mamili ng paninda. Kaya naman kami ay sumabay na na makalibre man laang ay abaw ah. Pagkarating nga ni namin ng bahay ay sinimulan namin agad magayat ng mga gulay para nga ni maluto agad at makakain at matanghali na rin naman. Ari nga ni mga kaniknik, sa tabihan ko ay may batang makulit na napakalman ng aming nagawa. Kaya naman sabi ko ay kumuha ka na lang sa tindahan ng sibuyas dahil ari ay kulang pa. Pagkatapos nga ni namin magayat ng mga gulay, ari na nga ni at sinimulan ko na rin ang paggagayat ng atay. At mga kaniknik, hindi ko na nga pala ere niliitan ng gayat dahil nga ni pag niliitan ko ay hindi na ere makikita pa pag naluto. Habang naluto nga ni ni ate yung chopsuey, ari na nga ni nagprepare nga ni ng Shanghai. Ari nga ni mga kaniknik ay Shanghai na karot ay may kaunting giniling. Ay grabe naman. Sabi nga ni ni ate ay ayos lang yun at ligtas naman sa high blood. Ang mga nilagay ko nga ni Dini ay sibuyas, bawang at kaunting bell pepper. Nilagyan ko rin nga ni ari ng mga pampalasa tulad ng Magic Sarap, paminta, dalawang itlog at toyo. At hindi nga ni mawawala din ni mga kaniknik kapag nagagawa ako ng ganire ay yung pickles. Ay tingin baya mga kaniknik, sa sobrang dami ng carrots ay hindi na makita yung kalahating kilo ng karne. Diyos ko naman. Pagkatapos ko nga ni mga kaniknik maglagay ng pampalasa, ari na nga tinalo-halo ko na at pagkatapos ko nga ni inilagay ko muna sa rep habang nagaluto si ate. Fast forward nga mga kaniknik at na nga ni naluto ni ate yung chopsuey at maya maya nga laang ay luto na at makain na rin maya maya.
Pagtapos nga ni maluto, ay na nga ni ho at nagsandok ako ng akin at makain na rin at gutom na gutom na at dahil wala pang almusal at tag-ulan pa. Sabi ko nga ni kay ate ay masarap yung luto niyang chopsuey at pwede na siya mag-asawa. Hoy, hindi pa pwede.
Mga bandang
Bandang alas dose nga ni ay na nga ni sinimulan namin magbalot ng Shanghai. Habang nga ni kami nagabalot ng Shanghai, mga kaniknik, kaming dalawang magkapatid ay nagkatalo kung paano nga ni magbalot ng Shanghai.
Sabi
Sabi ko nga ni kay ate ay wag naman pagkauntian ang lagay at baka naman ere ay Shanghai, unang kagat, wrapper agad, ay abaw ah. Hanggang sa matapos nga ni kami sa pagbabalot ng Shanghai, kami nga ni magkapatid ay nagkatalo pa at sabi ko nga ni ay bakit naman may tanda pa at alutuin din naman yun. So Diyos ko naman. Ang sagot nga ni sa akin ni ate ay kanya daw yun kaya daw nilagyan niya ng tanda, ay abaw ah.
man.
Sa puntong ito mga kaniknik ay nagasalang na ako ng paisa-isa at yung isang tanda nga ni ay hindi ko na inalis at kanya noon. Diyos ko naman. At ari na nga ni mga kaniknik kapag katapos nga ni ng fifteen years sa ating pagluluto, ari na nga ni yung first batch ko at sabi ko nga sa kapatid ko ay tikman mo na sa unang kagat ay wrapper agad. Mm, dali mo. Tinanong ko nga si ate kung ano lasa, ang sagot sa akin ay ayos naman. Huy!
At sabi
Sabi pa nga ni mga kaniknik ni ate ay masarap daw yung ulam sa kanin. Sabi ko nga ni ay kumuha na ng karne at makain tayo.
nang
Matapos nga ni ako makaluto ay sabi ko nga ni kay ate ay wag munang apamigay at dahil maga-video pa ako. Huy, iba naman.
ang pinili
Pinili ko nga ni agad kainin yung butog sa laman yung aking ginawa na Shanghai. Iba naman. Ari na nga ni mga kaniknik tinapay nasa likod ko at tudukain na ari mga ari aa. Diyos ko naman ay hinga-hinga.